Hello guys! Welcome to my vlog. Punta po tayo dito sa ating mini garden. Mag-harvest po tayo guys ng bayabas. Ayan. Meron po dito isa guys. Guava apple yan guys. Matamis, malutong, at malaki.
Malinamnam.
Ayan. Guys, malaki-laki na po yung ano po, tanim na talong. Ayan. Yan guys. Ah, ang napakalaki po nito na guys. Isa. Nakadalawa na tayo guys. Ayan. Hello Ming. Si Goldie po yan guys. Ayan. Let's do this.
Ito.
Wow, ang laki guys. Tingnan nyo naman. Ang laki ng harvest natin ngayon. Guava apple. Very crunchy and very sweet. Meron pa. Ayun ba sa likod mo?
Sana all.
Hindi pa yan pwede.
Maliwanag na to ah.
Dito, dito.
Mababa lang po yung bayabas guys.
Ito.
Kasi taas lang po siya ng tao.
Laki.
Ito, oh. Laki.
Kaso, tama, double.
Hindi, yung isa lang kunin mo. Ayan guys.
Dito siya nakuha. Laki.
Ang laki guys. Oh my God. Oh my God! Hindi pa to pwede.
Hindi pa.
Yan. Ito na po yung nakuha namin guys. Ayan guys. May mga bunga pa ho dito guys.
Hindi pa na ito.
Di ba? Tapos ito yung isa, oh, try niya pong tikman guys.
Meron pa.
Tingnan niyo.
Ito, ito.
Alin ba pwede dyan ito?
Ito.
Ayan. Ayan guys. Kagatan mo na. Malinis naman yan.
Fresh from the farm.
Punasan mo lang. Yan guys. Crunchy po yung ano na yan guys. Bayabas. Crunchy and sweet.
Ang laki.
Yan. Pakagat nga ako isa lang. Yan guys.
Cut mo.
Ayan guys. Titikman niya po yung hinarvest niya. Kita naman yung hiwa. <laughs> Yan. Crunchy ba? Ayan ang apple guava guys na tanim niya dito.
Sarap.
Crispy po guys. Pingi. Pakinggan niyo kung gaano ka-crispy guys.